Isang solid na food tripan na naman ang natagpuan natin dito sa Muntinlupa na kung saan sila nagsuserve ng Monster Siomai at Rainbow Siomai. Ito nga'y matatagpuan dito sa Sucat Upper Highway. I-Google Map nyo na lang, Muntinlupa Police Station along Meralco Road yan mga ka-food trip. Nagsisimula nga pala sila magtinda simula alas sais ng gabi hanggang sa maubos ang kanilang mga isda. Nako mga ka-food trip, sabi nga nila nakakaubos daw sila ng four thousand pieces na assorted siomai. Nako, napakadami. At kita nyo naman, pinipilahan talaga. Napakadami nga ng flavors nito. Sa sobrang ang dami, ang hirap na mamili. Kayo nang pumili. Ayan yung mga flavors. Pakipost na lang. Shoutout nga pala kay Kuya Bunjeng kasi dahil sa kanya nalaman namin tong siomai na to. At ayan nga ang sample ng kanilang Monster Siomai. eighty pesos ang kanilang Monster Siomai. Kita nyo naman, napakalaki talaga. Kaya naman umorder na rin tayo ng kanilang pinagmamalaking Monster Siomai at ang ibinigay nga sa akin ni Ate Love ay itong bestseller nila, ang cheesy scallop. Tara mga kaputrip, tikman na natin to. Ayan mga kaputrip, nandito tayo ngayon sa Upper Sucat Highway. Ay ito nga, meron tayo dito. Pinipilahan ngayon, napakadaming tao. Monster Siomai. Tinalo nito yung mga sinasabi ng Jumbo Siomai. Ito napakalaki oh. At ang flavor nito, cheesy scallop. Itong napakalaking siomai na to, eighty pesos yan. Tapos meron siyang kasamang biryani rice, twenty pesos yan. Tikman na natin mga food trip kung ano ba yung pinipilahan dito. Ay, puta.
Kapalit mo kasi, no?
Ayan, tikman na natin. Yung cheesy scallop muna. Huwag muna natin lagyan ng pinaka-sauce. Chili sauce tsaka toyo. Mm. Yung cheesy scallop niya, real talk, lasang ano, hindi siya lasang scallop. Lasang ano siya, giniling na baboy. Pero malalasa mo yung cheese. Apa. Mm. Ayun talaga yung nalasa ko. Kasi naman natin yung kanin. Biryani rice lang. Mmm!
Kuya, dami inggit ah.
Yung biryani rice nila. Sa pagkakalasa ko, sa curry powder na nilagay sa rice. Kaya parang curry rice para sa akin. Mm. Tama, curry nga ginamit nila.
Kuya, padaan kuya to. Ay, basta dito ba?
Pagsabay natin. Yung cheesy scallop, tsaka nga itong biryani rice daw.
Ulit. Eh mga food trip, dayuhin nyo na to. Sucat Upper Highway. Shoutout nga pala kay Kuya Bunjeng, follow niyo siya. Kundi dahil sa kanya, di natin malalaman itong solid na siomayan dito sa Sucat Upper Highway. Ayan, siomay ni Love at First Bite. Tara mga food trip. Tayo na. Ah. Trip, may follower pa tayo dito si Kuya Kevin. Kuya Kevin, kamusta?
Good shit. Sarap, sarap nung siomay nila, yung ibang ano, iba-ibang kulay.
You know, shout out boss.
Shoutout sa girlfriend ko nasa Dubai.
You know, thank you.
Alright. Umuwi ka na. <laughs>
Food trip, kasama natin Sir Paul. Sir, kamusta yung siomay dito?
Ayos lang po, ah, solid. Solid, oh, solid na solid.
Solid na solid. Sa
Masarap po, tapos biryani, napakasarap na kanin.
biryani yung kanin. Solid, nakaka-excite kainin yan. Shout out boss.
At shoutout nga pala sa asawa ko kay Jean Rose Balo.
You know, thank you.
Masarap.